Tatlo kaming botante sa bahay.
Tatlo, tatlo boboto ha.
Oo naman!
Sigurado yan ha.
Oo!
O, pumirma ka na. Tatlo. O, pumirma ka dito. Sige na. Tatlo.
Sigurado yan, boboto kayo ha, sa mga gerero.
Oo!
Huwag maingay, huwag magulo.
Salamat.
Uy, ito lang! Ano ba papala ng 1,000 ngayon?
Huwag ka nang magreklamo. Mabuti pa magpasalamat ka kasi kahit kabarangay natin si Tanggol, hindi tayo kinalimutan ng mga gerero.
May natatanggap eh.
1,000 na binigay?
Kayo po, ilan kayo?
Ha?
Oo, marami kami.
Dami naman.
Papuntahin mo dito.
Marsing, parte ng mga pulis.
Sir! Magandang araw sa inyo. Ano ang problema? Wala akong problema dito ha. Namimigay lang kami ng mga pulyetos.
Marsing at Nita Dimakulangan, may kailangan ho kayong malaman.
Opo, opo.
Ang anak niyo po si Edwin, natagpuan po naming patay.
Ano, sir? Si Edwin?
Ah, <laughs> Edwin Dimakulangan. Sir, baka naman nagkakamali kayo.
Hindi po kami pwedeng magkamali. Yung anak niyo po na naging pugante, ang natagpuan naming patay. Sa ngayon, wala pa po kaming suspect sa krimen.
Bakit, anong ginawa ni Edwin? Ha? Bakit na nangyari ito? Ano?
Yun na lang natitira ng anak namin, sir. Hindi nila pwedeng...